Duku dimitiru nol Mata <laughs> San... atar hasil disiup mansion sore Sanggaja Tabun mansion toh um. um. Stop Odote <laughs> Yute ha? basura Basura Tinapon Tinapo Ko Ko Itu si basura <laughs> Itu basura itu hapun <laughs> Basura wa gumi. <laughs> gumi! <laughs> Ako! Bakero, ito ni mo. Yan <laughs> si daddy. Yan ang daddy ko. Magtatapon siya ng basura. Nani suruno? Gumi ga? Wala si gumi. Bakero. <laughs> gumi ga? Poy suruno? Gambatin ne. Ah uh, to ichibang shita ga ano chanto happa hirutte eh. ne. Mm, oriko sang dadi. Ayan guys, siya yung magtapon ng basura. Tapos yun sa pinakababa, papasilhigan ko kasi may mga dahon. Ah, uh, dadi, kuchimite. Kuchimite, dati ba?

Yeah. <laughs> <Ay. laughs> okay. Mau gumi, Sita. Sita ya, basura. Yute huh? basura, basura Tinapon pun, Ko Ko kok itu si basura, <laughs> itu <Itong> basura. itapon <laughs> basura, wa gumi, gumi. Pero, ito ni mo. <laughs> Inutusan ko si dadi magtapos ng basura. Mainit kasi. Nakakatawa <laughs> ah, yung dadi ko, di ba? Ay, nako. Life. Tingnan naman ako, guys. Pag wala akong trabaho, ito talagang mukha ko. Gutsa, gutsa. <laughs> Yan lang po. Don't forget to follow us.